Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong araw, isang mainit at kakaibang pangyayari ang pag-uusapan natin. Isang insidente na hindi karaniwang nangyayari, dalawang barko mula sa mismong panig ng China ang nagbanggaan matapos ang matinding habulan at maniobra sa karagatan ng Bajo de Masinloc. Habang patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea, lalong naging kapansin-pansin ang pangyayaring ito, lalo na't may kinalaman ito sa ating Philippine Coast Guard, sa ating mga mangingisda, at sa operasyon ng pamahalaan para suportahan sila. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Unahin muna natin ang konteksto bago tayo pumunta sa mismong banggaan. Kanina lamang, maagang-maaga, nag-deploy ang Philippine Coast Guard ng tatlong barko, ang BRP Teresa Magbanua, BRP Suluan, at MV Pamamalakaya, papunta sa Bajo de Masinloc. Ang layunin, ipatupad ang Kadiwa para sa Bagong Bayaning Mangingisda, o KBBM. Ang proyektong ito ay hindi lamang basta supply mission. Isa itong malinaw na mensahe ng suporta mula sa pamahalaan sa ating mga mangingisda na patuloy na nangingisda sa ating exclusive economic zone kahit may presensya ng ibang bansa. Ayon sa ulat, nasa humigit kumulang 35 bangkang pangisda mula sa Pilipinas ang nasa lugar nang magsimula ang operasyon. Habang dinadala ng PCG ang mga pangunahing pangangailangan gaya ng fuel at iba pang supplies, nagkaroon ng matinding sagupaan sa kilos at galaw ng mga barko sa paligid. Dito na pumasok ang tensyon. Ayon sa ulat, habang isinasagawa ang operasyon, nakaranas ng hazardous maneuvers ang ating mga barko mula sa ibang vessels sa paligid. Sa madaling sabi, sinubukan silang harangin at pigilan sa kanilang ruta. Partikular na tinarget ang MRRV 4406 ng water cannon attack. Ngunit, dahil sa mahusay na seamanship ng crew ng PCG, naiwasan nilang tamaan ng high-pressure water stream. Para sa mga hindi pamilyar, ang water cannon na ginagamit sa ganitong sitwasyon ay hindi biro, maaari itong magdulot ng pinsala sa equipment, makasugat sa crew, at makaapekto sa stability ng barko. Kaya ang pag-iwas na ginawa ng PCG ay patunay ng kanilang mabilis na pagdedesisyon at disiplina sa gitna ng tensyon. Ngayon, punta tayo sa highlight ng balita. Sa isang hiwalay ngunit kaugnay na insidente, nagkaroon ng banggaan ang China Coast Guard Vessel 3104 at ang People's Liberation Army Navy Warship 164 Paano nangyari ito? Base sa report, ang CCG 3104 na ay nasa high-speed chase mode, hinahabol ang BRP Suluan mula sa starboard quarter nito, ibig sabihin, mula sa kanang likurang bahagi ng PCG vessel. Habang sinusubukan ng CCG na magsagawa ng risky maneuver para masapawan ang ruta ng BRP Suluan, hindi nila namalayan o nakalkula ng tama ang posisyon ng PLA Navy Ship 164 na nasa paligid. Ang resulta, nagbanggaan ang dalawang barko ng China mismo, mga 10.5 nautical miles east ng Bajo de Masinloc. Ang impact ay malakas, nagdulot ito ng matinding pinsala sa unahan ng CCG 3104, partikular sa forecastle nito. Ayon sa assessment, naging unseaworthy ang barko, ibig sabihin, hindi na ito ligtas gamitin para sa pagpapatuloy ng operasyon. Dito naman makikita ang professionalism ng ating Philippine Coast Guard. Kahit sila ang tinarget ng agresibong kilos, at kahit galing sa kabilang panig ang mga sangkot, agad silang nag-offer ng tulong. Nag-alok ang PCG ng assistance para sa man overboard recovery, ibig sabihin, kung may nahulog na crew sa dagat, at medical aid kung sakaling may nasugatan sa collision. Ito ay malinaw na pagpapakita ng humanitarian approach at respeto sa international maritime conventions, kahit sa gitna ng tensyon. Kasabay nito, tiniyak ng MRRV 9701 na ligtas na may escort ang ating mga mangingisda papunta sa secure location. Doon, nakatanggap sila ng dagdag na fuel at iba pang supplies mula sa Kadiwa Initiative. Kung titignan sa mas malawak na perspektibo, maraming implikasyon ang insidenteng ito. Una, nagpapakita ito na kahit ang mga puwersa ng iisang bansa ay hindi ligtas sa aksidente sa ganitong tensyonadong lugar. Ang presensya ng parehong China Coast Guard at PLA Navy sa parehong lugar ay malinaw na indikasyon ng militarisasyon ng area. Ngunit sa pagkakataong ito, ang kanilang koordinasyon ay tila pumalpak, na nauwi sa banggaan. Pangalawa, nagbibigay ito ng oportunidad sa Pilipinas na ipakita sa international community ang professionalism ng ating Coast Guard. Sa halip na gantihan o magpakita ng agresyon, nagpakita tayo ng tulong kahit sa mga dating aggressor. Ito ay isang malaking punto sa larangan ng diplomatic messaging. Pangatlo, pinapakita rin ito na patuloy na umiinit ang sitwasyon sa Bajo de Masinloc. Kung dati, simpleng harassment at blocking lang ang ginagawa, ngayon ay nagiging mas risky na ang maneuvers na maaaring magdulot ng aksidente at pinsala hindi lang sa kagamitan kundi sa tao. Mahalaga ring bigyang pansin ang mismong operasyon ng KBBM. Sa harap ng patuloy na hamon sa West Philippine Sea, ipinapakita nito na may aktibong suporta ang gobyerno sa ating mga mangingisda.
Hindi lamang ito tungkol sa pagbibigay ng pagkain o supplies, kundi simbolo rin ito ng ating karapatan sa ating teritoryo at EEZ. Sa bawat misyon ng PCG na may dalang tulong, may kasamang mensahe sa mundo na patuloy nating ginagampanan ang ating obligasyon at karapatan sa ating karagatan. Sa kabuuan, ang banggaan ng CCG at PLA Navy sa gitna ng habulan sa PCG ay isang paalala na ang West Philippine Sea ay nananatiling high-tension zone. Maaaring bukas o sa susunod na linggo, may bago na namang insidente. Ngunit ang mahalaga, sa pangyayaring ito, muling pinatunayan ng Philippine Coast Guard na kaya nilang gampanan ang kanilang tungkulin ng may propesyonalismo, disiplina, at malasakit, kahit sa gitna ng agresyon. Para sa atin namang mga Pilipino, ang insidenteng ito ay dapat magsilbing inspirasyon upang patuloy nating suportahan ang ating maritime frontliners, ang ating mga Coast Guard, Navy, at mangingisda na araw-araw ay humaharap sa hamon para mapanatili ang ating karapatan sa dagat. Hanggang sa susunod na update, manatiling mapanuri at makabayan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Kung nagustuhan ninyo ang ganitong klaseng balita at analysis tungkol sa ating seguridad, depensa, at karagatan, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Dito, tinitiyak namin na maipaparating sa inyo ang malinaw, detalyado, at patas na impormasyon mula sa pinakamainit na kaganapan sa West Philippine Sea at iba pang defense updates. I-click din ang notification bell para lagi kayong updated sa tuwing may bagong video. Sama-sama nating suportahan ang ating mga mangingisda, Coast Guard, at sandatahang lakas sa pamamagitan ng pagiging mulat at maalam. Maraming salamat, at magkita-kita tayo sa susunod na episode.